Six.
Ayun yung ano, may
May kasama mo?
Si number six.
Anong pangalan?
Ah, Roxanne?
Magka, ano-ano mo yung kasama mo?
Ano?
Okay.
Sige po kayo.
Te, po ka na doon. Doon, doon. Puno kayong dalawa doon, te. Puno kayong dalawa doon. Roxanne! Roxanne!
Kunti pa. Wala ng lasa.
Medyo may konti
Sige.
lasa po.
Ano lasa niya?
Mm, aftertaste.
Wala naman sakit sa puso, high blood, asthma. Kaya mo tumayo.
Mhm.
Tayo. Ano ba sakit sa'yo? Ba't di ka na
Dito po. Dati po, Sir Alvin, nung nasa Canada po ako, yung sakit po niya, buong paa.
Oo.
Tapos nung bumalik po ako sa Spain, dahil hindi po ako gumagaling sa Canada, ah, may nag-try pong nanggamot sa akin.
Mm. Mm.
Yung kabila naman yung <laughs> panadabay. Pero nung nag-travel po ako papunta dito, hindi ko na po ito nararamdaman.
Oo.
Ito na lang po.
Kabila na lang.
Opo.
Sige. Wala ka naman. Sige. Relax mo yung katawan mo.
Pwede tayo mag-usap dalawa?
Mahawakan.
Pwede tayo mag-usap dalawa? Pwede? Kamatayan o kalayaan? Pili. Kamatayan o kalayaan? Kamatayan o kalayaan? Pili. Yun ang pagpipilian mo. Kamatayan o kalayaan? Kamatayan, kalayaan.
No, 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 no.
Naku, mukhang mapapasabak ako dito.
Ilabas mo yan. Magka-trauma yan.
Mukhang mapapalaban ako dito.
Sakit! Ang sakit! Ang sakit!
Wala ka.
Ang sakit!
Kita mo naman ang...
Ang sakit!
Kita mo naman ang ginagawa ko.
Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit nga! Ang sakit nga! Ang sakit nga!
Masakit na. Yung ginagawa mo dito sa tao to, hindi ba masakit?
Ang sakit po!
Masakit pala, alam mo naman pala eh. Tatanggalin mo ha! Tatanggalin mo! Tatanggalin mo! Tatanggalin mo!
Ayoko!
Ayaw.
Ayoko! Ayoko!
Ayaw mo.
Ayoko!
Ayaw mo. Bakit?
Ayoko! Ah, masakit!
Bakit ayaw mo tanggalin?
Masakit! Hindi ko alam!
Ayaw mo tanggalin, bahala ka.
Hindi ko alam eh!
Hindi mo tanggalin, bahala ka.
Hindi ko mo alam! Hindi ko mo alam!
Hindi mo alam.
Ay, mag-arte.
Hindi ko alam!
Tatanggalin mo nilagay mo dito.
Trauma yan eh. Iiyak yan.
Ganun lang kasimple.
Okay lang yun.
Tatanggalin mo, tatanggalin mo. Ganun lang.
Ang sakit!
Tatanggalin mo, hindi.
Masakit!
Pagagalingin mo ito, hindi. Ano sabi mo kanina, hindi?
Hindi ko alam. Ang sakit!
Pagagalingin mo nga ito.
Masakit po!
Sagot.
Masakit!
Pagagalingin mo ang taong ito. Ha? Pagagalingin mo ang taong ito. Ganun lang kasimple. Hindi ako makikipag-discussion sa'yo. Ha? Tatanggalin mo lahat ng nilagay mo dito. Maliwanag ba?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Pagka sigurado malalaman mo.
Masakit po! Masakit!
Ano? Natin? Ikaw in charge.
Yeah. Wag ako.
Ayaw makipag-usap eh.
Tissue. Tissue.
Wala kang tissue si Mami? Wala kayong pamunas?
Hey! Balik sa uliran!
Meron siyang video.
Ha?
Meron siyang video na nagsasorry niya.
Ay, video na yung video daw. Is either pagkakasala mo sa ibang tao o ano man, hindi rekta dun sa gumawa sa'yo. Okay? Pangalawa, depression.
Meron po ako.
Ngayon, pag nadidepress ang tao, humihina ang spiritual. So, pag kinulam ka, boom sa pool.
So, kulang po yung sa kanya.
Ha?
Kulang.
Englishin mo daw.
Hello?
Babae, lalaki.
Huwag niyo na pong intindihin. Kakasabi ko lang eh.
Para yan sa mami mo. Para sa mami mo.
Makikimarites lang.
Ilang, ilang. Sige.
Huwag yun ang alam.
Relax, relax ka. Relax. Magaling ka na, huwag ka nang mag-alala. Bumalik ka sa akin mga after two weeks siguro. After oh, one week. Gusto mo. Okay. Ubos mo, ubos mo. Pikit ka ulit, pikit ka.
<laughs> Anak niya yan.
Pikit ka lang ha.
Anak yung dalawa, anak yung dalawa yan?
Isa. Yung isa ba dalawa?
Yung, yung isa anak ko.
Ba't nakayuko kayo?
Ah.
<laughs>
Crying the moon. Hindi siya marunong Tagalog?
Tatawa kay mama mo?
Konti.
Ah.
Hindi naman siya yun eh.
Spanish at saka
Spanish.
Huwag mo nang kausapin, baka mapalabang ka.
Spanish. Mm, may nosebleed tayo.
Ay, don't talk.
Tapos tapon mo lahat ng mabibigay sa'yo.
<laughs> No, happy.
Isa pa.
Po?
Inhale, exhale.
Inihin ko yung pangalan.
Isa pa.
seventy-seven,
Isa pa. Pagpag mo ito, gano'n. Stamp. Kabila, gano'n. Ayan. Huwag masyado malakas.
Yan, oh. Lakas.
Papilay.
Tinetesting niya eh. Tinetesting niya.
Papilay. Tanggal nga yun dito. Siya napilayan naman dito.
Kasi ano, gustong-gusto na niya magtrabaho, hindi siya makapagtrabaho.
Sige, start mo ulit. Huwag masyado malakas. Tama lang. Yan.
Yan. Tama yung gano'n.
Isa pa. Isa pa. Tayo ka, kapatid.
Ah, tatry ko.
Sige, tayo ka.
Sige lang.
Oh my God. <laughs>
Huwag maiyak. May bayad ng pag-iyak dito. fifty thousand. Ayos ka. <laughs> Sige, iyak. Joke lang. Sige, iyak. Ano? Lakad mo, kapatid.
Wow.
Dahan-dahan lang.
Kaya na mag-hiking?
Yan, mabubura yung makeup mo. <laughs>
Waterproof po yan. Pinaghandaan ko po. Charot.
Pinaganda. Ayos na.
Yeah, oh my God, yeah.
Okay na. Layo ng pinanggalingan mo.
Maigi-igi po siya kaysa yung dati.
Okay, sige, tatapal pa ako. Sige, upo ka. Hindi pa tayo tapos.
Ah,
Yung pwede nang magdadaan ka na.
I've been waiting for this moment. Ah, saan po?
Doon sa so, dito. Ako matupi ha?
Mhm.
Matupi?
Medyo, ah, okay na po siguro
Ito, ito sa
Ito yung tissue dyan.
yung ganito.
Ah, sige. Ito na lang. Palitan na lang.
Ah, naiyak rin?
Oo, naluwa.
Dahan-dahan lang para hindi siya mag
Sinipon ako eh.
Nanginginig ako.
Na-carried away ka.
Sa likod. Uga.
Iya.
Tubig mo kanina.
Ubus niya.
Mm, wala po, bibigay na lang po.
Naubos niya na yung nasa baso
Ay,
Ano sa baso lang ba?
Oo, naubos niya.
dagdagan mo.
Pinakamadaming kaya mo. Sige, mamaya na.
Dagdagan na natin.
Mamaya na.
Inom na, inom ka.
Inom ka muna. Inom ka muna.
Ay, yung
Hindi na.
Sige pa. Damihan mo. Pinakamadaming kaya mo.
Ay,
Sino yung number seven sa inyo? Tayo ka. Kaya mo na tumayo ng walang hawak na. Walang alalay.
Mhm.
Lakad ka dun. Ayos. Ayos na. Oh, may fifty thousand ako sa'yo. Umiyak ka. Mabayad ang pag-iyak dito eh.